Sir Jude, why you make stand? So, hello sa mga ka-lifestyle, magandang araw sa ating lahat. So, for today's video, hindi muna online lending application yung share ko sa inyo, no? Kasi merong isang viewer nagtanong sa atin, ano, about dun sa viral photos, super trending na kumakalat sa lahat ng social media platform, no? Yung photos ng isang waiter na pinatayo ng isang member ng isang LGBTQ community, no? So ano daw yung reaction ko? Natatawa ako na natutuwa actually kasi napakalayo sa content natin. But then meron tayong sariling opinion, share ko na rin sa inyo, ano? So yun na nga, no? I think both parties yung may mali talaga dito. Yung mali lang talaga ng waiter is hindi niya kagad sinapak. I mean, hindi niya pinaliwanag ng maayos sa kay Sir Jude kung bakit natawag niyang sir si Sir Jude. Kahit kitang-kita naman na nakadamit pamburol, I mean, damit pambabae, putok na putok yung makeup, then naka high heels, natawag pa rin sir, no? Ganito yan mga ka-lifestyle, no? Kasi hindi natin alam yung ano, no, yung religion ng guy, no, or ng waiter kasi until now hindi pa nagbibigay ng statement. Siguro napadulasan. But then, explain ko sa inyo, no, meron talagang mga religion na dalawang gender lang yung pinaniniwalaan, mga ka-lifestyle, no? Male at female lang. Yung mga nag-exist sa ibang religion na yan, ano? So, yun na nga. Yung pinakamali talaga ni Sir Jude dito, pinatayo niya ng 2 hours yung lalaki. I mean yung waiter, no? Pwede naman mag-usap sila sa gilid, then, yun, magkapaliwanagan, no? So, para siguro sa kanya, yung paniniwala niya, sa tingin niya, babae talaga siya. Sir Jude, makinig ka ha. Kaya nagba-viral at nagtitrending ka kasi yung mga follow-up videos mo, gusto mo talagang panindigan. Panindigan yung kagaguhan mong bakla ka, no? Why don't you face in the mirror, tumingin ka sa salamin, tingnan mo ng maayos yung sarili mo, kung karapat-dapat ka bang tawaging ma'am, ha? O karapat-dapat ka bang tawaging ma'am na bakulaw ka, no? Hindi ko mapagtanto kung ilang mga tao na, ilang mga waiter na yung nagtawag sa'yo ng sir, no? Siguro hindi lang itong waiter na to yung tumawag sa'yo ng sir, marami pa. Nagkataon lang talaga na yung tumawag sa'yo ng sir is mahinang nilalang. I mean, maliit lang yung ginagampan ng trabaho sa community, no? Pero pag yung mga mayayamang tao yung tumatawag sa'yo na sir, I think hindi mo na pinapansin yan. Yun yung naisip ko, yun yung nakikita kong dahilan, ano? But then mga ka-lifestyle, ano, Napakaraming mga negative comment, ano, ang binabato sa baklang to. And I think deserve naman talaga nito, no? Yun nga lang, mapapansin nyo, makikita nyo sa social media ng taong to is parang hindi affected. Parang hindi nag-apology. Wala, wala. So, even though alam naman natin, napakarami ng mga artista, napakarami ng mga LGBTQ yung nag-comment, no, sa regarding, I mean sa viral photos na to, no? Napakarami na, no, even si Vice Ganda nag-share na kanyang opinion, ano. Then ako kung personally, no, kung nandoon ako sa restaurant na yon, then nakita ko pinatayo yung lalaki, kung ako yung manager, sinapak ko na tong baklang to. Joke lang, joke lang, joke lang, no? So yun yung nakakainis, no, kasi customer lang si Sir Jude sa restaurant na yun, ano. Akala mo may-ari kung umasta. Akala mo kung sino kung umasta, mayor. Hindi nga ganun yung mga treatment ng mga malalaking tao. Ikaw lang, no? Ikaw lang talaga. Manalamin ka muna, Sir Jude, manalamin ka muna. Tingnan mo yung mukha mo, tingnan mo yung mukha mo. Kung karapat-dapat ka bang tawaging ma'am, ha? Hindi ka ba nahihiya? Hindi ka ba nahihiya? Ang kapal-kapal ng mukha mo, kapal-kapal ng mukha mo para tawagin kang ma'am. Ha? So yun lang mga lifestyle, peace.